Oh, good morning. Ayan po. Yung mga hindi pa po nakakaalam po ng uh, pangalan po nitong uh, halaman na to po mga guys. So, ang daming bulaklak. Ayan, fire tree po ito. Ayan, fire tree. Ayan o, namumutiktik po sa bulaklak. So, mga ano lang po ito. Mga fifteen feet. Ayan. Mga guys, so, ang daming bulaklak po. Pati yun sa kabila. Oh. Ayan po. Ayan po yung bulaklak po ng ano. Ayan. Fire tree. Ang daming bulaklak oh. Oh. Ayan po. Mumutiktik po sa bulaklak yung fire tree. Ayan. Napakarami. Tuwan-tuwa po siya. Halos ano po. Daming bulaklak. Halos mapuno. Oh. Ganda. Ayan. Ito po yung fire tree mga guys. Ayan. Napakarami pong bulaklak. Oh. Ayan po. Ayan. Fire tree. Ayan po. Bye-bye na po mga guys. Sana uh, yung mga hindi po nakakaalam po ng pangalan po ng uh, halaman po na to. Ayan. Fire tree po. Ayan. So sipag po siyang ano, mamulaklak. Ayan po. Bye-bye na po.